So yun guys, no. Sa ngayon, naka-20 na tayo na puno ng saging. Nag-start tayo ng alas 10. So ngayon alas 11:15. So naka-20 tayo na putas na puno ng saging. Tulad niyan. Punta roon. Dito. Yun. Papunta roon sa dulo guys. So sabi nga nila, hinay-hinay basta kanunay. So hindi muna natin ini-expect yung bunga sa ngayon. Ini-expect natin kung paano sisibol dito, kung paano mag-maintain dito. Kasi ito dati, isa, dalawa, tatlo hanggang apat lang kada araw. So lumapat. So ito sa ngayon, nagawa natin 20 puno. So may oras pa tayo, pwede pa babalikan. Siguro maghapon, baka masakop to natin lahat yung natabas na to. So solo flight muna. Pero ayos dahil pinawisan tayo ng gusto. Exercise natin at balang araw gaganda na naman ang bunga dito dahil magaganda yung lupa guys. Tingnan nyo, itim na itim. So, sa awa ng Diyos, sana malalaki din yung bunga at malulusog. So hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa suporta ninyo. Hanggang dito lang at maraming salamat kay shout out sa iyo, Bert Winston Combrado. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. So hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.